Ay, nahugasan na daw po pala ni Joy. Pasensya na po ha. O paano yan? Wala na yung kiss.
Sabi, ayun pala
<laughs>
Ay,
yung ay
yung,
sorry.
po.
Naistorbo, naistorbo.
wala na. Ay, nasa, ate si ate.
Sorry. May apple ako kay Dan.
Ay, grabe.
Hindi niya alam yun.
Tulog.
Tulog.
Oo. So, wala na po pala yung ano, Tupperware na ano na, nahugasan na.
Tulog pala. Naistorbo yung interview.
Hingi.
Kiss yung nagdala doon. Yun yung nagpasarap doon.
Ay, yun ang sikreto.
Joke, joke lang.
Ay, grabe. Oo. Pero ano yon kitang-kita na yung portion na yun, yung luto na yun ay gawa ng pagmamahal.
May ano, no, makikita mo sa itsura.
May hat. Yes, oo. At saka, grabe, perfect. At ah, hindi nga namin natikman pero alam namin na sarap na sarap kasi nga sa...
Meron ano, merong katunayan na nagustuhan ni Joy kasi si Carla may sinend sa akin na video
Oh,
Wow.
na kinakain niya man yung ano.
so, ah, saan nila makikita yon?
Ah, pwede naman sa ano, sa channel ko.
Ayan, panoorin
Pero.